Hi everyone! Pupunta nga po pala tayo sa airport. Susunduin ko yung pinsan ko. Tara, samahan niyo ako.
Bien silencio gat el agua.
Vale baña, pero Vale baña, pero mabuli.
Claro gat el piedra, oh. Oh, claro gat el piedra. Aquel, aquel lang anda lang mo ako ha. Media cuerpo.
Claro gat mabuli, mira
basura, oh. Basura ay.
Cosa sa leche, no?
Sina-sina.
Hi! Andito na ang pinsan ko na
pretty. Charis.
Man-hi anay yan. Hi sa vlog.
Hi. Magandang buhay.
Okay, andito kami ngayon sa may K C C. At magti-treat ang maganda. Ganda-ganda lang.
Galing U K.
Galing, galing siya sa ano, U K, United Kingdom of Animalia. Char. <laughs> Maganda pala pag pumunta dito ng maaga kasi wala masyadong tao. Tingnan nyo naman.
Temprano talla sa
Konti lang yung tao sa ngayon. Dahil maaga pa naman. Ha? Saan? Okay. Maghahanap tayo ngayon kung saan tayo kakain. Ayun, may mano-mano. Try natin dyan. ten forty pa daw open ang mano-mano. So, maghanap muna tayo ng makakain. Saan kaya?
Ah, igual di su zapatos, oh. Igual di su zapatos.
Saan kaya mas may masarap na pagkain dito? Maghahanap muna tayo.
Open. Gusto niyo? Pork ba ito, ma'am? Tomato pork? Ikaw, kailangan sa'yo. Ano? Yung, pa, yung paa. Yung jumbo.
Mamaya drinks. Regular size lang. Water yan.
Regular size lang. Okay lang. Drinks, drinks, thank.
At andito tayo ngayon sa may rib shop. Pampano. Hi. Maraming salamat sa palibre mahal na harina. <laughs> Pumunta muna kami dito sa may uh, grocery. May bibilin lang saglit. Ano yan? Oil. Pili-pili lang. Diba mura? Mangga. Wait lang. Pakilo muna. Ha? Hindi pwede. Bawal na bottle sting.
Ay, ang hotel makala. Ito sa bagyo ka.
Ano ya?
Kaya
I don't know. Aray ah. Ano pa kaya bibilin natin?
Yes.
Sarap ng chocolate.
Bago sila sa anak, ma'am? Tapos ba siya anak?
Wala naman ako baby.
Ay, we?
Kwanto, kwanto days lang ako lang.
Pero uyo, uy, uy ba yun or ano lang? Nabibili sa
Compra ko na.
C R four, number forty-seven, six. C R four, number forty-seven, six, please.
Ano, hindi kita pwede ara kumra.
Pang Christmas or pang
At nakauwi na nga kami. May, ang dami naming pasalubong.
pang ano, pwede cute naman tayo, di ba?
Icha na ila todo era.
Ay, Diyos ko.
Salamat sa pasalubong.
Icha na ila ne.
Siya to ka ano part ng ano? Ah, pang Christmas. Christmas.
Salamat sa pasalubong.
New Year.
Nine. Sabi kwento mo binigay sa
Bayad ya.
twenty-two.
twenty-two.